Ang Manila City Government, binalaan po ang mga residente at mga negosyante na sumasakop sa mga sidewalks. May mga update po dyan si Bombo Jovino Galang.
Binalaan ni Manila City Mayor Isko Moreno ang mga negosyante at residente na humaharang sa sidewalks na kanila itong tatanggalin. Ayon sa alkalde na makailang ulit na silang nagsagawa ng clearing operations sa nasabing lugar, subalit patuloy pa rin ang pagbabalik. Kaya gagawa na sila ng mas mabigat na hakbang laban sa mga nakahambalang sa kalsada.
Gusto ko lang malinaw, ha. At least ako'y nagbabala na. Nagsabi na. Yung mga taga Santa Cruz area na yan, District 2, District 3, oh, tigilan ninyo na yan. Kasi susunod, eh, iba na po ang gagawin namin. Ngayon, nakikiusap pa kami. For the meantime. Pero siguro naman, mahal nyo rin ang Maynila, mahal nyo rin ang lugar ng ating tinitirhan, kinabubuhayan, kung saan nag-aral ang ating mga anak, at mahal nyo rin ang inyong mga sarili. Dahil pag nagkabaha, malalagay na naman tayo sa panganib.
Pinasalamatan din ng alkalde si Transportation Secretary Vince Dizon dahil sa pagkilala sa kanyang noong kausapin ang mga residente na madadamay sa gagawing bagong train system sa bansa.
O, sinabi niya, eh, natuwa naman ako, eh, na-appreciate niya, nag-request sila ng letter of no objection nung umaga. O, in less than 24 hours, nakuha nila yung letter of no objection government under our watch. Na-appreciate ni Secretary Vince at ng DOTR family. At the same time, ng mga foreigner. Dalawa pong klase ng foreigner dyan, ha? Yung Japanese counterpart and Indonesian counterpart.
Ako si Bombo Jovino Galang, and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.